Maliban po sa eisegesis, ay napapansin din namin na kapag pabor kay Brother Eli ang isang bagay, ay ginagamit niya ang mga ito para suportahan ang kanyang sinasabi. At kapag hindi naman papabor sa kanya, ay kinakalaban niya ang mga ito.
Naniniwala ka siguro at dapat mong maniwala, you are duty bound, you are obliged to believe, na sa mundo ngayon meron tayong mga uh, existing manuscripts that have existed for the last sixteen hundred years. Isa dyan yung tinatawag nating mga manuscripts ng Biblia na kung tawagin ngayon ay Codex Sinaiticus.
If you are an investigative uh, Bible reader, you will learn during the early times of Roman Catholicism, they do not regard those books as inspired. But later, how late is that?
The Apocrypha is a collection of uninspired, spurious books written by various individuals. The Catholic religion considers these books as scripture, just like a Bible believer believes that our sixty-six books are the Word of God. At the
At the Council of Trent, fifteen forty-six, the Roman Catholic religion pronounced the following apocryphal books as sacred. Where, when did they accept that those books are sacred? The early fathers of the Catholic Church regard them as spurious. Their authors are spurious. They are false. It was not until fifteen forty-six or the mid sixteenth century that they have regarded it as sacred. So, even Catholic fathers of old do not believe in the authenticity of those seven books. Amen? And if you are going to study history and the history of the Catholic Church, you will not easily be persuaded by these claims of the now Catholics that their Bible is more complete, because for one thousand five hundred years, your Bible is also incomplete. See? Why will they not get angry or mad at me when I am exposing all this truth? Some other preachers do not care to expose these things, but I, you see, this is a Bible exposition. So I have to.
Napanood po natin na binabanatan ni Brother Eli Soriano ang Deuterocanonical books nating mga Katoliko at tinatawag niya itong Apocryphal books. Alam niyo ba na ang Apocryphal books na binabanggit ni Brother Eli na tinatawag nating Deuterocanonical books ay nasa Codex Sinaiticus? Ipapakita po natin isa-isa ito sa screen. Maliwanag na nariyan ang Book of Tobit. Andyan din ang Book of Judith. Nariyan din ang Book of First Maccabees. Nariyan din ang Wisdom of Solomon. At nariyan ang napakagandang book na Book of Sirach.
Ngayon, may isang atheist na nagtanong kay Brother Eli Soriano tungkol sa Diyos. At isa sa kanyang ginamit para suportahan ang kanyang paliwanag ay ang Codex Sinaiticus. Narito po ang video sinasabi ko.
Pero bibigyan kita ng ideya, kapatid, kung ba't ako naniniwala sa Diyos. Naniniwala ka siguro at dapat mong maniwala, you are duty-bound, you are obliged to believe, na sa mundo ngayon meron tayong mga uh, existing manuscripts that have existed for the last sixteen hundred years. Isa dyan yung tinatawag nating uh, mga manuscripts ng Biblia na kung tawagin ngayon ay Codex Sinaiticus. It was written by hand in the fourth century of our common era. If you are an atheist, you believe in science. You believe in science. And the science of uh, carbon dating determines the undetermined age of uh, artifacts, mga records ng fossils, and et cetera. At wala namang pagtatalo, we have documents on earth that have existed way back nineteen hundred years ago. I will show you one. Doon sa isang museo. Kung gusto mong puntahan, uh, para maniwala ka, eh siguro naniniwala ka naman eh. Meron tayong mga records ng napakatatandang record sa mundo. Ito yung sinasabi ko. A fragment of the Gospel of John, which according to scientific studies existed in the year one hundred twenty to one hundred fifty C E. Pakibasa mo nga yun, kapatid na Daniel.
P fifty-two is the oldest known manuscript fragment of the New Testament. Description, language, Greek, medium, papyrus. Approximate date, C one twenty to one fifty C E. Place of discovery, Egypt. Date of discovery, acquisition, nineteen twenty. Current location, John Rylands Library, Manchester, England.
Yan. Kung gusto mo makita, kapatid, yan ay nasa John Rylands Library sa Manchester, England. Yan ay one hundred twenty to one hundred fifty C E ang edad niyan. So, humigit kumulang nasa mga dalawang libong taon na yung manuscript na yan. Hawak natin yan sa mundo. Humanity has the record. Ngayon, we will go back uh, in some epoch of time. Napuntahan ko yung sa British Library. Nakita ko yung isa sa mga kopya ng tinatawag na Codex Sinaiticus that was written in the fourth century. Ikaapat na siglo. Nandoon ako, tinitignan kong personal yung, yung tinatawag na Codex Sinaiticus. Kopya ng Biblia yan na nasa British Library ngayon. And that is open to the investigation of all atheists.
If anybody, if by chance any atheist will not believe, uh, that is open for investigation. It is in the British Museum. Ano ibig ko sabihin? Ba't ko sinasabi ito, kapatid? Ano? Pinapatunayan ko lang na yung kopya ng Biblia, hindi yan ginawa ngayon. Ang Biblia existed for the last three thousand six hundred years of human history. The Bible.
Kung ayaw mo sa Bibliang may Deuterocanonical books, ay huwag mo na rin sanang gamitin ang Codex Sinaiticus dahil nasa Codex Sinaiticus ang librong Tobit, Judith, First Maccabees, Wisdom of Solomon at Sirach. Maliwanag na kinokontra ni Brother Eli Soriano ang Deuterocanonical books. Pero doon siya kumapit sa Codex Sinaiticus kung saan kasama doon ang Deuterocanonical books. Pangalawa, panoorin niyo muna ang video ito.
Ano pong pagkakaiba ng Katoliko at na ang dating daan?
Alam mo kapatid, maraming pagkakaiba. Sa Katoliko may mga aral wala sa Biblia, gaya ng Misa, Rosaryo, Eukarista, Nobena. Wala sa Biblia lahat yan, hindi turo ni Kristo yan eh. Para
Hindi po tayo nagtataka kung bakit ang mga followers ni Brother Eli Soriano ay mahilig sa tinatawag na word for word, kung saan kapag umaatake sila sa ating mga Katoliko ay ipinapahanap nila sa atin yung exact ng word. At kung hindi ito maipapakita sa kanila mula sa Bible, ay mali na ito at hindi dapat paniwalaan. Well, ito po ay tinatawag na word concept fallacy ng mga scholars. Ang pinagtataka ko lang, bakit din sila naniniwala sa twenty-seven books of the New Testament? Dahil hindi din naman mababasa ng word for word sa Bible na twenty-seven books ang New Testament. Isa ito sa mga itinatanong natin sa kanila kung may mababasa ba silang twenty-seven books sa New Testament. Pero hindi nila ito masagot dahil ang gusto lang nila ay sila lang dapat ang magtanong ng word for word. Hindi na tayo nagtataka kung bakit ganun. Dahil ang kanilang tagapagturo ay mahilig talaga sa word for word. Ito, panoorin niyo ang video.
Hanapin natin ang salitang rosaryo. Sige po, sa computer. Pakilagay natin, rosaryo.
Hindi ang Katoliko.
Sa Biblia ang Katoliko, mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, ang resulta po ay no word or phrase found. Wala po.
Wala pong rosaryo sa Bibliang Katoliko. Yung misa, meron ba nun, Sis Luz?
Misa. Sa Bibliang Katoliko pa rin, hanapin natin ang Misa mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found.
Computer na po naghahanap pa, walang mintis yan pag computer. Eh yung Eucharista o Eucharist.
Eucharist sa Bibliang Katoliko, Ingles yan. Yung Reims Douay, Douay Reims version, yun ang Bibliang Katoliko. Ayan, Eucharist. Sa Douay Reims version po, from Genesis to Revelation, no word or phrase found.
Wala pala yan. Eh yung purgatorio, meron ba yun sa Biblia?
Purgatorio. Sa Bibliang Katolikong Tagalog natin ulit tingnan, Purgatorio, wala po. Mula Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found.
Eh yung nobena, meron ba nun?
Novena, Bibliang Katoliko pa rin, Novena. Ayan, novena mula sa Genesis hanggang Apokalipsis, no word or phrase found pa rin po.
Hindi ba maliwanag na ipinapahanap ni Brother Eli ang word for word ng mga salitang pinaniniwalaan natin mga Katoliko? Pero tingnan niyo po itong isang video kung saan may nagtanong po sa kanya ng word for word din.
Ah, ang tanong ko lang po, kasi po, nani, naririnig ko na ang reliyon niyo po, partikular ang grupo po ninyo kinaaniban, naninindigan na ang Kristo ay Diyos. Ang tanong ko lang po, meron po bang mababasa sa Biblia na nagpahayag si Kristo na letra por letra na sinabi niya, siya ay Diyos?
Ah, kapatid, nagkakamali ka sa tanong mo. Alam mo kung bakit? Ang Biblia at ang aral ni Kristo hindi puro letra por letra. Ewan ko kung saan mo kinuha yung paniniwala mo na letra por letra. Pero ligaw ka, sino man ang nagturo sa inyo yan, eh mangmang sa Biblia yon.
Sa mga matatalinong nanonood ng videong ito, alam na po ninyo kung ano ang tawag sa estilong ito.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, and Mister Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.